Welcome back mga idol. In this video, ang ituturo ko naman sa inyo ay kung paano naman tanggalin ang password ng Cherry Mobile Flare A two Lite. Ito kasi nakalimutan ng may-ari ang password. So, ang gagawin nyo guys, tanggalin nyo yung battery o kaya i-off nyo yung cellphone. Pag na-off nyo yung cellphone, ang gagawin nyo lang, pindutin nyo yung power button at saka yung volume up. Pag pindot nyo ng power button, din sunod nyo rin pindutin yung volume up. Gaya nito. Hintayin nyo lang kung matagal. Ayan. So, pag naglabas na yan siya guys, ilagay nyo siya sa pinakataas, yung may recovery mode. Itapat nyo yung arrow sa may recovery mode. Pag natapat nyo yung arrow sa may recovery mode o sa pinakataas, pindutin nyo naman yung volume down. Ayan. So, hintayin nyo lang guys. Ayan. So, gamitin nyo naman ngayon ang volume down para ibaba at ilagay nyo sa wipe data and factory reset. Tapos, pindutin nyo yung power button. Ayan. Ilagay nyo siya sa yes. Then, power button ulit. Ayan. So, wala na yan siya ngayong password. Then, pindutin nyo yung power button sa reboot system now. Ayan. So, hintayin nyo lang kasi nag-restart na yung cellphone. Hintayin nyo lang guys. Matagal yan kasi dyan. Matagal yan siya dyan sa Android. Okay, ayan. So, ang gagawin niyo, i-next next nyo na lang ngayon. Kasi ngayon, wala na siyang password. Tanggal na yung password niya. At saka yung mga laman din pala ng cellphone, nabura na rin lahat. Kaya kasi i-format yung cellphone. Ayan, next and escape lang ang gagawin niyo. Balik na ngayon ng cellphone sa standard na program niya nung binili siya.
So sana may natutunan kayo sa video na ito at sana may nakatulong sa inyo ang video na ito. At maraming salamat sa panonood. Subscribe na rin kayo sa channel na ito para updated kayo sa mga bagong video na i-upload ko.